Morning! Update ko kayo dun sa pugad na ginawa ko. Yung plano natin dito sa side. Ayan, nandyan na siya. Meron siyang tatlong pugad. Isa, dalawa, tatlo. Lalagyan ko na lang ito ng basahan or sako para sa pinya. Tapos, yung sa side dito, nakulungan ko na rin nang hindi lumilipad yung mga manok natin sa kabilang compound. Ayun yung mga chicken natin. Malalaki na sila. Tapos yung tatlong inahin ko, yung tatlong mga malalaki na, na naninitlog na naman ulit. Maghihintay na naman tayo ng ilang days niyan. Meron na naman tayong bagong sisiw. Tapos, i-update ko kayo dun sa magiging bagong sisiw natin. Bye-bye! See you in my next video. Update ko kayo ulit.